Sir, pwede mangyo, sir?
Unsa man na, boss?
Paano sir, kining muli ko sa mga ko itong masahe.
Asa man ka mo dapita day?
Nya, gutom na kayo sa una pa sa motor call. Salamat kayo, sir.
Kay balay dito kakaunan.
Wala lagi, madto, madto ko sa akong amigo. Siyempre, sir, kailan, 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 sir. Kailan, sir. Salamat yung sir, kabuutan nimo, sir. Sir, pwede mangyo, sir?
Unsa man na, boss?
Paano sir, kining muli ko sa mga ko itong masahe.
Asa man ka mo dapita day?
Nya, gutom na kayo sa una pa sa motor call. Ay ko.
Kuya po ni uy, kay pamasahe dito sa sir nga.
Wala lagi, sir, kay gani ganina ko siyo pamara lagi motor, wa, speaker mara ko, wa yung pasakay sa kuwa, sa bakta, abot na lang ko sa baktas.
Layo-layo man to.
Na wa yung pumuhunong sa kuwa, kay nandiri lagi sa kuwa, sir.
Sige tana kay gusto mo kay kay ka.
Sabi, sir, bitaw, sir.
Sige. Sige tana.
Salamat, salamat yung kay sir, ha. Salamat kay sir.
Kay balay dito kakaunan.
Wala lagi, madto, madto ko sa akong amigo, asa pita. Kailan, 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 sir. Kailan, sir. Sir, kining salamat yung sir kabuutan nimo, sir. Kuan, sir ba? Naghimo ko sa experiment, sir.
Unsa man day ka day?
Ganina ko naghun nang mara og hindi na ko nahunong og mga motor. Wagi ni hunong sa kuwa kay na hugawan sa kuwa lagi.
Ano man?
Mao pila kay pulubi man ko. Kadagan ko di pa sir, wani wani hunong sa kuwa. Na karon kani nisugot man ka sa kuwa, buutan jud ka, sir.
Ano day?
Salamat kasi mong bukan, sir, ha. O sa imong kabuutan, sir. Sa imong kabuutan, sir. Naki madawat sa kuwa, sir.
Unsa man na?
Ilibre ko pamasahe nimo. Naki madawat sa kuwa gantimpala, sir. Ha? Kay sa imong kabuutan nimo, sir.
Unsa man nga gantimpala?
Naghimo ko social experiment, sir. Dawatan niyang kuan, sir, five thousand. Ha? Oh, gala ka five thousand, ha? And five. Sir, salamat, sir. Buutan ka, sir, ha?
Sige, salamat kayo ha.
Na? Sus.
Guys, nanalo tayo guys ng ten thousand pesos. Wala ka bang ginagawa ngayon guys? Meron akong bagong laro guys na ipaalam sa inyo guys. At dito ako guys na kumukuha ng panggastos ko sa araw-araw. Pero bagong lahat guys, isabi ko sa inyo kung anong klase laro ito. Ito ang Pilaki.
Uh, dito guys, uh, ipakilala ko sa inyo guys itong laro guys. Ito ang Pilaki. Uh, ang, ang panalo natin kanina guys, nakita nyo naman sa itaas, meron tayong twenty-three thousand. Uh, kapag kapag nakaregister ka na guys, lalabas itong uh, spin agad guys. At ito guys, pwede kang mag-spin dito. Maka, pwede kang manalo dito ng two hundred, five hundred or one thousand, one thousand pataas. So guys, dito guys, pwede kang maka-withdraw kapag nakaabot ka ng seven hundred. Paki-, ipakita ko sa inyo kung paano maglaro dito sa Mines guys, no. Scroll down mo lang pababa, makita mo yung mga laro dito na pwede mong pagpilian. Dito tayo sa Mines. So sa unang bet natin guys, bibet tayo ng fifty muna. So mag-bet tayo. Dito mamili lang tayo ng apat. At apat na pindot. Oh, so guys, yung fifty natin, nanalo tayo ng one hundred. So cash out natin. So bet ulit tayo. So kapang-, pangalawang panalo natin. So bet ulit tayo. Baba. Oh. Uh, dyan guys, pag nanal, uh, pag natalo kayo, meron akong ituturo sa iyo na tips guys. I one hundred mo lang yan guys. one hundred. Para mabawi natin yung nabawi natin yung natalo natin kanina. Hmm. Diyan lang guys. Dito guys, uh, nabawi natin yung uh, natalo natin kanina. Cash out natin. So guys, uh, kung gusto mong magkapera guys, i-click mo na lang yung link sa comment section.